Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nabuking nga ni Ramon itong si Olga sa kanyang sikreto. Pinaniwala nga ni Olga sina Don Julio at Ramon na nasa ibang bansa ang kanyang anak na babae. Ngunit nalaman nga ni Ramon na nakakulong pala ang anak ni Olga at ito nga ay walang iba kundi si Bubbles. Sa kabilang banda, nalaman din ni Ramon na may pinuntahan si Olga sa koreksyonal. Aniya, hindi nga maaaring may masamang mangyari kay Tanggol sa loob ng koreksyonal hanggat hindi niya pa ito nakakausap ng personal. Maya-maya pa, laking gulat nga ni Olga nang marinig niya ang pangalang Bubbles nang banggitin ito ng isa sa mga kaibigan ni Bubbles at napag-alaman nga din ni Olga na apo ito ni Mayor Celso na kanyang ama. Sa kabilang banda, mas lalo ngang pinagdudahan ni Ramon itong si Olga kaya naman pinamanmanan niya ito sa kanyang imbestigador. Habang si Olga naman ay kinausap si Mayor Celso at tinanong kung sino umanong Bubbles ang narinig niyang binanggit ng isa sa mga preso. Nagkataon naman na nakita ni Ramon si Olga na umalis ng mansyon kaya naman dali-dali niya itong pinasundan sa kanyang imbestigador at napag-alaman nga ni Ramon na sa koreksyonal ito nagpunta. Habang si Bubbles naman ay nalaman nga na may bumisita sa kanyang lolo Celso, ngunit hindi nga sinabi ng kanyang mga kaibigan kung sino dahil hindi naman umano nila kilala ang bumisita sa kanyang lolo. Kaya naman tinanong na lang ni Bubbles ang kanyang lolo Celso at sinabi niya kung sino umano ang bumisita dito. Ngunit hindi na nga sinabi ni Mang Celso kay Bubbles ang totoong pagkakakilanlan ni Olga. Inilihim nga ni Mang Celso kay Bubbles at pinaniwala niya ito na isang kaibigan niya umano noon sa labas ang bumisita sa kanya. Ngunit nakakutob nga si Bubbles na may hindi sinasabi sa kanya ang kanyang lolo Celso at ito nga ang kanyang aalamin. Samantala, dahil nasundan nga ng investigador ni Ramon itong si Olga sa koreksyonal, ay wala ngang kaalam-alam si Olga na may nagmamanman na sa kanyang mga kilos. Buong akala nga ni Ramon na si Tanggol ang sinadya ni Olga sa koreksyonal. Nalingid sa kanyang kaalaman na si Celso ang kanyang pinuntahan para itanong nga ang tungkol kay Bubbles. Sinabi ni Ramon sa kanyang investigador na alamin umano nito kung ano ang koneksyon nito kay Mayor Celso dahil malakas nga ang kutob ni Ramon na may binabalak si Olga laban kay Tanggol na nasa loob ngayon ng selda at ang akala nga ni Ramon ay kaibigan ni Mokang ang Tanggol na nasa loob ng selda at hindi niya alam ay ito pala ang tunay niyang anak. Kaya naman kapamilya, kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang F P J's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!